Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Estados Unidos, bansang nangunguna sa buong mundo pagdating sa impluwensya at kapangyarihan. Kayang-kaya ng bansang ito ang mangialam sa internal na problema ng ibang bansa, lalo na kapag makikita nila na ang problemang ito ay makakaapekto sa buong mundo o sa interes ng kanilang bansa. Ilang mga nasyon ang pinasok ng Estados Unidos para resolbahin ang problema sa loob nito. Ang iba ay talagang sinakop nila para maatim ang kanilang mithiin kagaya ng Iraq at Afghanistan. At kung kaya nilang pasukin ang kahit na anumang bansa ay mas kaya nilang hulihin ang kahit na sinumang leader nito na sa tingin nila ay nagdudulot ng problema sa kanila. Ilan sa mga nasampulan dito ay sina Saddam, Osama, Gaddafi at iba pa. Ngayon ay may target na naman sila na kailangan nilang makuha at madala sa kanilang bansa para mapanagot sa kanyang mga kasalanang nagawa sa buong katauhan ng Estados Unidos. Siya ay ang kasalukuyang presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro. Malaki ang atraso ni Maduro sa gobyerno ng Estados Unidos dahil para sa kanila, si Maduro ang siyang ulo, utak, at pinakamalaking tagadala ng mga ipinagbabawal na bisyo sa loob ng Estados Unidos. Nakikipagsabwatan umano itong si Maduro sa mga kartel sa bansang Mexico para ibuhos ang tuni-tuniladang dami ng mga ipinagbabawal na bisyo sa bansang Estados Unidos. Ayon sa Attorney General ng White House na si Pam Bondi, hindi raw makakatakas sa hustisya si Maduro dahil sa mga kasalanan nito. Indicted sa Manhattan Federal Court noong twenty twenty itong si Maduro sa kasong terorismo sa narko at conspiracy sa pag-import ng ipinagbabawal na pulburon. Noong panahong yun ay nagpalabas ng reward na umabot sa fifteen million dollars ang Estados Unidos sa kahit na sinumang makakapagturo kung saan nagtatago itong si Maduro. Nang maupo si Biden ay inakyat ang reward mula fifteen million ay umabot ito ng twenty-five million. Kasing laki na ng reward noon sa ulo ni Osama. Ngayong si Trump na naman muli ang presidente ay ginawa niya na itong fifty million dollars para mas mapabilis ang pagdakip sa target nilang si Maduro. Bago naging presidente si Maduro ay isa lang itong bus driver. May pagkasindikato itong galawan ni Maduro dahil noon daw ay naging person of interest ng dinukot at pinatubos ang isang Amerikanong negosyanteng nagngangalang William Nichols. Suportado ni Maduro ang mga bansang kinukonsiderang kaaway ng Estados Unidos, kagaya ng Iran, Hindi rin maganda ang sinasabi ni Maduro sa gobyerno ng Estados Unidos, kung kaya't mainit ito sa mata ng mga kano. Makailang beses na rin itong nakasalba sa mga asasinasyon sa kanyang buhay, kagaya noong binara ito ng dalawang drones noong twenty eighteen nang ito'y nasa kanyang pangangampanya. Ngayong napakalaki ng reward para sa kanyang ikadadakip ay baka maging bilang na ang araw nito at tuluyan na itong madala sa Estados Unidos para pagbayaran ang kanyang mga kasalanan sa pagbuhos ng tuni-tuniladang ipinagbabawal na uri ng pulburon. Ikaw, sa tingin mo ba'y may kasamahan itong maglalaglag sa kanya dahil sa reward na fifty million dollars? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po, hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.